Para masigurado kayong legit ang inyong mabili, andyan sa aking yellow basket. Ang daming nagtatanong kung ano daw ba ang legit na cream ng Yonan para sa ating may melasma, pekas, at mga dark spots sa ating mukha. So kung mapapansin nyo to guys, meron itong uh, English title. So ayan, pag uh, may English title, yan yung legit na cream. And then meron siyang pinaka, uh, yung makintab na sealed. And then meron siyang Q R code na assign. So ngayon, bubuksan natin siya mga palalabs. At para makita natin yung loob kung ang cream ba ay talagang original. So meron ako dito uh, dating ginagamit. So ayan guys, oh. Ubos na siya. Konti na lang, nakikita niyo ba? So konting-konti na lang. Pero ipapakita ko sa inyo para mas makita ninyo at malaman nyo kung legit ba talaga itong Yonan na cream na hawak ko. So guys, dalawa itong binili ko dahil nagkakaubusan nga lagi, lagi tayong nawala ng stock. So ayan. Oh. Siyempre, hindi tayo papayag na maubusan. So ayan guys, oh, nakikita nyo ba yan? Ayan. So ngayon, magbubukas tayo ng isa para maipakita ko lang sa inyo. So yung mga gustong umorder, para masigurado kayong legit ang inyong mabili, andyan sa aking yellow basket. So ayan oh, ang laman. Okay. Buksan natin. O, ayan. So ngayon, papakita ko sa inyo, maglalagay ako dito sa aking daliri. Guys, tingnan nyo. O, ayan. Ito yung uh, legit na cream. So, hindi siya nalalaglag. O, ayan. Kung ito ay yung matubig at yan ay uh, madaling malaglag, so yan yung fake na Yonan cream. So, hindi siya uh, malabnaw. So, ibig sabihin, ito yung legit na cream. So, ngayon, at uh, gabi na rin naman, maglalagay na tayo sa ating mukha. Kaya lagi ko nga sa inyo sinasabi guys, uh, ang problema ko dito sa aking mukha, yung hindi siya pantay na kulay. So, dito nagmumula yung aking uh, brown na kulay. Ayan guys, so napapansin niyo ba? So, dito ako mas nagpo-focus maglagay. Yan. Yan lang natin. Ikalat lang natin guys. Ayan o, nakikita niyo ba yan? Yung brown-brown na yan o. So, yan yung aking uh, lalagyan ng marami. Hmm. Napakaganda, napaka-smooth lang niyang i-blend sa ating mukha. At kung kayo ay meron diyang mga uh, tagihawat na pinag-iwanan, uh, yung nangingitim-ngitim na tagihawat, yung ating uh, peklat ng tagihawat, uh, makakatulong sa inyo ito mga palalabs. Ayan, yung ilalim ng ating mata. Sa mga nagtatanong naman, kung pwedeng uh, maglagay din ng Yonan kung gumagamit tayo ng toner. So, pwedeng pwede po kasi gumagamit po ako ng toner bago maglagay ng Yonan cream. So, ayan mga palalabs ko. Okay, nakita niyo ba yan, oh? Napakaganda. Mm. So, ayun, good night guys. God bless.